Good morning. Good morning, guys. Gising po kami ng alas 5. Magpi-fishing na naman uli kami ngayon. Pupunta kami ng island. Ito ngayon ang aming breakfast. Nilutuan ko. Kailangan kakain tayo ng marami.
Tapos naginit ako ng pizza guys para sa ating breakfast uli at black coffee kasi hindi siya pwede wala akong black coffee. At merong tiramisu. Gusto niyang kumain siya ng tiramisu at dalawang itlog ko yan guys kasi kulang ako ng protina. Ayan, tignan niyo yung mata ko, napaka ano pa. Naantok pa talaga ako guys, promise. Alas 5, 5:45 talaga ako bumangon. Tapos nagluto para may laman yung tiyan namin kasi malayo yung pupuntahan namin ngayon eh. At ayun, masyadong malamig para naman mainit yung tiyan at mabusog ba, walang ano, walang hassle-hassle kasi pupunta kami ng island ngayon. Pupunta kami ng island para mangisda. At napaka traffic pala ngayon kasi yun, maaga nga kaming gumising kaso naligo pa yung anak ko, ganito ganyan. Hanggang alas 7 na kami nakalabas ng bahay. So useless lang yung gising ko ng umaga guys na alas 5 na. Sabi niya, alas 6 daw, aalis na daw kami kasi maiwanan kami ng ferry guys. Sasakay kasi kami ng ferry. Ayun nga, alas 7 na. Alas 7 na, lagpas na. So naiwanan kami ng first trip ng ano, kung ano bang tawag niyan. O, diba? Naiwanan kami ng pinakaunang biyahe ng ferry na ang isda ay malalaki daw ang makukuha pag umaga doon sa island na yon. Ewan ko lang ano makukuha natin ngayon kasi late na yung oras. Ayun nga, kasi sobrang traffic pala at mali-mali pa yung dinaanan ng aking anak. Tulala kasi siya na mali-mali. Diba nakikita nyo guys, ang daming sasakyan kasi siya dito siya dumaan, nagkamali nga siya ng way guys.
Doon kami nag-fishing, di ba lagi? Ngayon sasakay kami ng ferry, guys. At ano nangyari? Doon no? Tatry namin pupunta ng island, guys. Mangingisda. Hindi na doon, oh. Doon kami, di ba? Doon tayo lagi, guys. Nakikita niyo, di ba, yung previous natin na video. So ngayon, sa island tayo pupunta. Sasakay tayo ng ferry. So, lakarin natin. Dito yung terminal ng ferry, guys. Dito ka bibili ng ticket. Sa loob, meron silang bilihan ng machine dyan. At ayan, pumasok na yung aking anak. Maraming pusa dito, guys. So, dito po tayo pupunta, guys. Ayan. So, dito tayo mangisda. Ayan siya. Eh, kamera nai? Kamarang?
静かにしてる。
Buto yan eh. Meow. Meow. Meow, meow. Kamarang? Ayan na po guys, nakabili na kami ng ticket at magpapasok na po kami sa loob ng ferry kasi aalis na po tayo. Ayan, sana maraming makuha at yung malalaking isda. Yun ang gusto ng aking anak.
ここでいらんよ。降りるときにいる。
Nani?
Ayan na, medyo malaki din pala yung ferry dito guys. Hindi yung na ano namin nung pumunta kami sa ibang island. Hindi ko naalala kung saan yun. Oita, Kumamoto, limot ko na guys. Malaki siya at maganda. So ang mura lang po ang ticket dito, 500 yen mahigit.
置いてくださいって。
500 yen mahigit lang. So hindi ko sure kung ano yung magkano yung brutal kasi yung anak ko ang bumili guys at hindi ko namalayan na bumili na pala siya kaya hindi ko nakuhanan guys. Dito tapos isi-separate din pala yung mga bagahe, mga dala, yung mga color box, yung gamit sa mga fishing, hindi siya pwede dalhin sa loob guys dito sa ferry. Ayan, so doon nilalagay, nilalapag dyan. Tapos dito may mga upuan, may TV, may CR din. Ayan po siya guys. So tourist spot po siya doon sa island na yon, kaya maraming pumupuntang mga ibang lahi. Kadalasan marami dito ay mga Chinese at yung nakikita ko lang ha, kasi lagi kami dito nangingisda. So iakyat tayo sa itaas kung ano meron. Ayan po siya guys. Meron din siyang upuan at ayan, makikita mo talaga yung lahat ng view. Ayan po. Yan ang aking anak, nauna na dito sa taas.
これそこのちょうどあれ、あそこでも行けるね。
Doon po yung ano island na yun guys. Shima ang tawag, island. Shima in Japanese. So yan ang makikita nyo galing dito sa ibabaw yung view. Ayan. So punta naman tayo sa ano baba ulit. Titingnan natin kanina kasi hindi ko masyado na yan yung mga nag-a-assist. Ayan, 'di ba? So meron pang pahabol na ibang may kasabay kaming Indonesian, Korean, at yung Chinese, at meron siyang
キウイくん、下に行ったらビジョ撮って大丈夫？中。下。
Thailand, Thai, Jin, Thai, from Thailand din. Yung Indonesian ay friendly.
Titingnan natin sa baba.
Lumapit sa amin ni Q.
Papakita ko sa inyo guys.
Dalawang lalaki. Oh, siya, doon pa lang sa terminal.
Sa
So titingnan natin, tingnan uli dito, tingnan nyo guys. So ang ganda, 'di ba? So meron siyang upuan, marami na kaya pala maraming pumupuntang mga dayuhan kasi maganda talaga siya, oh. 'Di ba? Tapos mura lang din, 500.
Mahigit something yung isang ticket. Guys, hindi ko sure kasi talaga sinabi ko sa inyo na yung anak ko ang bumibili, hindi ko alam. Tapos may upuan din sa mga buntis at yung ano nang hindi, meron din siyang toilet. Ang toilet nila meron din. Ayun, pero dito, mag-decide ako dito ako sasakay sa itaas ngayon, guys.
あ、今日予約してました。あ、すいません。いや、全然そうじゃなくて、またちょっと、電話してもいいですか？
の目標は何？はい、恭平君。
はい。
はい。何匹釣れる？結構、何匹釣れる？
何
あら、やって、早く。
いっぱい釣るよ。ゲームしようよ。
<laughs> Ayoko ba?
ゲームさせてよ。
<laughs> Dami na yung kuha niya, guys. Ah, baka naman, dalawa na naman. Ay.
もう1万円の300
Ha? これいくら？いくら
400円ぐらい。
500円？
400円ぐらい。
ちゃんと言わないと。本気、嘘でない。
白
うん、なんか怖い。
いや、船気持ち悪くなる。ママ。
ん？
船で気持ち悪くなるよ。
誰？
ママ。
パパ？
ママ。
耳が汚いなんか。
全然話がないやん。
あ？
船で気持ち悪くなる？
気持ち悪くない。あ、あそこが前じゃん。Ana, alis na po kami. Ayun, doon kami lagi nangingisda. Ayan, ayan, dyan. Ayan na yan. Diyan kami lagi nangingisda. Di ba yung previous video natin, guys? Kuri ochiru. Tondi kuru kure.
Ara, Kyohei, nang kadami ko ko.
やっぱ、
Parang, 危ないだね、Kyohei no yata to ko.
何が
怖い。
そう
なあら、Kyohei、危ないでここ、なんで
めっちゃちょっと捕まるよ。
なんでここにする危なかった。Sino naman? Naman salita dyan ay Kyohei. Nani yung mga ito? 怖かったじゃないか。そんなにことでころ。あら、あら、ダメだね。なんでそんな言わなかった。どうしたによかったのに。騙されるだね、あなた。Oh guys, abunay pala dito. Hindi pala maganda dito sa sakay. Talaga itong anak ko, hindi man nagsabi. Ay, Diyos ko. Nakakailo pala. Nakakailo pala dito. Puwitan pala ito. Hindi ko akalain dito pala. Ay, Diyos ko, Mario Joseph. Mali pala yung puro. Ay, Diyos ko, Mario Joseph.
そっち行けば
ダメなんか、お願いしますよ。
うるさい。
なんでここです。わけわからない。ここお尻だった。あ、ダメだった。本当に。気持ち悪いpala, guys. Ayan, napaka... Ay, Mariose. Ay, Diyos ko, bakit ako dito? Sana sa baba na lang ako, guys. Ay, Diyos ko, nakakahilo pala dito. Oh my goodness. Ah, dami na. Oh my goodness. Ay, 気持ち悪いかった。Oh my God. Oh my goodness. 動けないでお願い。
お願い。ああ、お願い、お願い。お願い、ダメ。動けないでお願い。ママ落ちる。触れる。ああ、ママ、ママ。今日お願い。あ、今日行こう。行けないでお願い。ほらな、こっちだ。なんでその笑う笑うばっかりよ。どこも行けないよ。ああ、こっちでしょ。Ayun na. Ay, Diyos ko, lilipad yung cellphone. Pupunta kami sa island. Ayan na, malapit na po tayo, guys. Diyan siguro yung island na yan. So, first time ko pumunta ito na island. Ayan, diyan kami mangisda. Yung budol kong anak, tawa ng tawa. Ayun, doon, yung anak ko, oh, parang tanga, oh. Oh. もう来たの？これなの？
うん。あっちの岩の方。
あ？
岩の方。ああいうところがでかいの。
え、あら、街なの？
ここしかない。
ああお、すごいじゃん。
学校あるけん。小学校もあるよ。
ろくろの街、ここ。
Kata ni atsuy kunay. Ah, buti na lang hindi mainit siya ngayon, guys. Makulimlim siya. Kaya, ayan, ayan na po siya, guys. Ayan na. Ayan. Dito na po tayo. Ayan pala yung island. Maliit na island, guys. Tapos, marami siyang neko. Marami siyang pusa. Ay, yung sikat siya na maraming pusa na island. Ang tawag sa Japan ay Neko no Shima. Neko no Shima. Ayan na tayo, guys, oh. Ayan na. Wow. Ayan na. あ、このぐらい反対もあるすごいね。Dito na tayo, guys. Ayan na. So, yay! Ayan, nandito na. Wow, ang ganda. Dito kami mangingisda. Oh, ayan. Diba? So, ganyan po ang tubig. Ah, wow. Ayan na po. Oh, sugoy.